Magandang araw sa lahat. Kami ang Group 2 at ito ang aming suring basa para sa asignaturang Panitikang Mediterranean. Ang tatalakayin namin ngayon ay ang suring basa ng maikling kwento na Ang Kwintas. Alamin natin ang mga detalye ng akda mula kay Jana.
Ang pamagat ng aming binasa ay Ang Kwintas o The Necklace sa Ingles. Isinulat ito ni Guy de Maupassant, isang kilalang manunulat mula sa Pransya, at isinalin sa Pilipino. Ito ay isang maikling kwento na may halong realismo at situational irony. Ang bansang pinagmulan nito ay sa Pransya. Sa kwento, ipinakita ang lipunang matataas ang tingin sa mayayaman at maganda.
Ang layunin ng kwento ay turuan tayo na maging kontento sa kung anong meron tayo. Babala rin ito laban sa labis na pagnanais ng magarang bagay at sa pagpapanggap para lang magmukhang mayaman. Ang tema ng kwento ay umiikot sa kasakiman, pangarap, sakripisyo at kapalaran. Makikita natin na minsan ang maliit na desisyon o pagkakamali ay pwede magbago ng buong buhay.
Mga tauhan sa kwento ay Matilde Loisel, maganda pero laging may hinahanap sa buhay. Monsieur Loisel, isang simpleng opisyal na mapagmahal at handang magsakripisyo. Madame Forestier, kaibigan ni Matilde na nagpahiram ng kwintas. Ang tagpuan ay sa Paris, Pransya noong huling bahagi ng ika-9 na siglo noong mahalaga ang magandang itsura at mataas na estado sa lipunan, lalo na sa mga magtitipon.
Balangkas ng mga pangyayari. Una, hindi kontento si Matilde sa buhay niya. Pangalawa, inimbitahan siya sa isang marangyang pagdiriwang. Pangatlo, nanghiram siya ng kwintas sa kaibigan, si Madame Forestier. Pang-apat, nawala ang kwintas pagkatapos ng pagdiriwang. Panglima, bumili siya ng kapalit na napakamahal. Pang-anim, 10 taon silang naghirap para bayaran ito. Pangpito, sa huli natuklasan niyang fake lang pala ang kwintas. Nakita rin sa kwento ang kulturang Prenses noon. Mahilig sa magarang kasuotan, alahas at pagpapakita ng yaman. Ito rin ay ang refleksyon ng lipunan na nakabase ang tingin sa tao sa panlabas na anyo at ari-arian.
Mga ideya mula sa kwento. Ang pagpapanggap ay may mabigat na kapalit. Hindi nasusukat sa yaman ang tunay na halaga ng tao. Isang maliit na pangyayari ay pwedeng magbago ng kapalaran ng buong buhay. Bisa sa isip. Mapapaisip tayo kung dapat ba tayong magpanggap para sa tingin ng ibang tao. Bisa sa damdamin. Nakakalungkot at nakakaawa ang nangyari sa mag-asawa. 10 taong sakripisyo para sa isang bagay na wala palang halaga. Ngayon, pakinggan natin ang buod mula kay Althea.
Si Matilde ay nanghiram ng kwintas para sa pagdiriwang upang magmukhang mayaman. Nawala ito kaya bumili sila ng kapalit na napakamahal. 10 taon silang naghirap upang mabayaran ang utang. Sa huli, nalaman ni Matilde na peke lang pala ang orihinal na kwintas.